Hello everyone! Ayan, finally guys, natapos na ang renovation sa dalawang rooms ng mga alaga ko. Ayan, ito ang itsura ng bago nilang room. Ayan. Hindi pa ako tapos dito guys. Ayan, tapos na ako naglinis. Ayan, kinuha ko ang
Ginawa kong filter ng aircon at nilinis ko guys. At hindi na ako mahirapang abutin ang aircon para maglinis. Kasi may mataas na dito, misa. Ayan, ito naman yung bed nila. Nilagyan ko siya ng rug kasi nilagay ko dito ang kanina vacuum para maabot ko yung aircon sa paglinis. Kinuha ko ang filter. Tapos ito naman ang nila. Ito ang room ng aking alagang bunso. Ayan, ito yung bed. Ayan, nirenovate siya kasi dati maliit. Ngayon, mga binata na sila at kailangan na medyo mahaba yung bed nila. So, ayan, ito ang itsura ng kanilang bed. Napaka guys, napakaganda ng pagkagawa nila. Kasi malagyan sa ilalim. Ayan, ito yung ayan, malagyan sa ilalim ng bed nila. Tapos, dito naman, sa ang daming drawers sa ilalim ng bed. Ayan, ito. Daming malagyan. Dito, ilagay ko dito yung mga damit niya. Ayan. Tapos dito, daming drawers. Dati kasi, maliit lang. Ayan, daming drawers. Ayan ang itsura ng ilalim ng bed niya. Daming, malagyan. Tapos ito naman, ayan yung, nilinis ko na, tapos ko na nilinis. Ang gagawin ko lang today is maglagay ng mga gamit nila. Mga books, pero yung mga damit, hindi ko pa siya kasi kailangan, pa, 2 days pa daw pa, bago ilagay ang mga gamit, yung damit. At ito naman yung sa behind the door, nakabinet. Dito din, marami tayong hindi tayo mamroblema sa paglagay ng mga gamit. Kasi daming, daming mapaglagyan. Tapos doon naman sa itaas, hanggang sa to guys, hanggang sa kisame. Hindi ko maabot. Tapos doon din, malagyan din, may drawer din doon sa taas. Tapos ayan, ito naman yung, ito pa.
Labahan ko pa yung mga filter. At ito naman yung ano, mesa nila. Ni Alaga. Nilagyan na niya ng ano, excited, super excited. Tapos ito naman yung at may ano pa, remote remote sa kanyang ano, bintana. Eh, paano ba? Ayan, ibaba natin. May ano kasi to. Oh, ayan. Ni-remote natin. <laughs> Ah, diba? Napaka-high-tech. Hindi ako masyado makapag-video kasi ano lang, yung kwarto maliit, napakaliit. Ayan, diba? Ano na, high-tech. Dati din ganyan, pero iba ang style. Ito, oh, maganda. Ayan, i-on natin ang light para makita natin. So, ayan, ang itsura ng kanyang, ano, diba? Ganda. Tada! Oh! Ups! Ayan, close na siya. Tapos, ibalik natin, guys. Balik natin sa taas. <laughs> Balik natin kasi kailangan <laughs> para maano, maliwanag. Pinakita ko lang kung ano. Ang ganda ng paggagawa nito. Kaya tingnan nyo. Puro dami siyang mapaglagyan. Ayan, nilagay na namin ang mga laruan ni Alaga. Ayan, hindi pa tapos, marami pa sa labas. Ayan siya. Ayan, tapos hindi na siya labahan. Yan ang gusto ko kasi pag ano guys, pag cloth ang kortina, ano pa, ang bigat labhan. Ayan, okay na siya. Tadadang! Grabe ang linis ko kahapon sa ano, glass wall. Ayan, okay na. Ayan, okay na siya. Tapos ano na, may ano na siya dito. Tapos dito naman is, ay, Ang dami na niyang ano dito, oh. Magandang pagkagawa. Maganda sana pag may pera tayo, ganito ang gawin natin sa ating bahay sa Pinas. Tapos ito naman ang overview sa labas. Ito ang makikita natin sa labas. Ayan. Napakalawak. Ayan, parang mga ano na lang, mga laruan yung mga car sa baba. Ayan, ito yung mga kapitbahay namin. <laughs> Mga kapitbahay na hindi natin kilala. Ayan. At dito naman tayo sa labas. Ayan, diba? Ang dami ko pang gagawin, guys. Dami ko. Buti na lang ako lang dito mag-isa. Tapos tingnan nyo sa labas, guys. Ang dami ko pang gagawin. Ayan, ito. Napakadami pa. Tapos ito. O, diba? Ito naman yung hindi na siya magamit. Baka itapon na to. Yung kortina dati. Na ano ko na nalabhan ko na. Pag hindi to siya maano guys, magamit, itapon na nila. Ibigay na nila sa akin, <laughs> guys. Pag, ano, dami ko pang ilagay sa ilalim ng ano, bed nila. Ito yung mga, dito, mga books. Ayan, dito, ang dami pa, oh. Siniparate ko na yung sa panganay. Ito yung sa panganay. Tapos, ang dami pang mga books. Ayan. Ito naman sa aking alagang bunso. Ang dami ko pang gagawin, guys. Puro to mga damit. Mga damit niya, tatlong box. At ito naman yung may ano pa dito, mga books. Ang dami ko pang gagawin dito, guys. Ayan, ito naman yung sa kabilang kwarto. Ito yung kwarto ng panganay. Ayan, ito siya. Yung fan, ilagay ko dito sa ilalim ng bed niya. Kasi malaki ang space dito sa ilalim. Tapos itong dalawang fan na to, kasi hindi na siya magamit. For now, kasi winter. Yan, ilagay ko siya dito sa ilalim ng kanyang bed. At ito naman, yung for the meantime lang yan. Tapos same lang din. Iba ang kulay dito, guys. Kasi ano, dark gray. Tapos sa kabila is, yung sa bunso is, ano, light brown. Dun sa kabila.
Pareho lang ang design pero iba ang kulay. Ayan, ito, maraming ano. Tapos iba din ang ano, ilaw. Ay, kinuha ko na din yung filter ng aircon para hugasan. Ayan, dami ko pang gagawin. Same lang din dito. Ito, same lang. Ayan, nilagyan ko na ng comforter dito. <laughs> Hindi pa tapos. Ayan, ito na siya. Ayan, dumating na si Alaga. At same-same lang ang ano.
Ito naman ang gamit sa ano guys, pang-alis amoy sa mga furniture.
保费的，他一直是保到孩子100岁的。好，然后呢，就是说，哎，如 果我没有出过险，也可以选择退保拿钱。
So, sabi ni Amo, ilagay ko siya sa, kasi for interior, home interior formula.
那 么这 个退保 拿钱的话，这 个金额呢，也是随着时间的推移，它的是越滚越大的。那年化下来呢，也是有3点多的，比你放银行好。
So, ilagay ko siya dito sa mga spray.
OK，那么这个现金价值的一个
Spray sa loob.
回报呢，也是比国内要高很多的。
Tapos mamaya, dami pang gagawin ito.
OK，好，右 手边这个呢，就是严重疾病赔偿和身故赔偿总额是什么呢？
Yeah.
就是如果万一我付了第一年的保费开始，就这 个1684美 元开始，我就享有了这个15万美金的保额了。
At tapos, dapat naka-open siya.
你看到 C 加 D 那一部分啊，因为首10年多赠送50%的保额，所以咱们看首10年是15万美金的保额，再加上红利。那么 C 加 D 部分就是我们如果万一理赔的话、出险的话所能够赔付的一个金额。这边有没有什么问题？好，然后呢，和国内的一个区别是什么呢？就是说，它无论是在退保现金价值还是保额这块，它是没有红利去递增保额。
Nandyan si Amo.
就是说，你现在帮他买100万人民币，啊，然后呢，到了他到了你孩子七八十岁、八九十岁，仍然还是100万人民币啊。但我不知道你国内帮 他买了多少啊，基本上应该是只买到50万人民币吧。
Tapos dito din.
国内的话，额度相对较低。那么就等于说，这个50万到了他80岁、90岁、100岁、满岁是不变的，还是 50万 人民币，而且 它的退保现金价值也是比香港的少了太多。
At ganito din gagawin sa ano, sa kabila.
那我们打个比方啊，如果说当然我们买保险不希望理赔，买个安心，买个保障，对吧？
Ganyan. Tapos mamaya naman, mga ilang ano,
如果说到了你的孩子，比 如说啊60 岁，咱们看我是一共帮他18年前进去的啊一个保费是相当于312，保的是吧？
trapuhan na naman. Ay, punasan, trapuhan. <laughs>
好，如果说他到了60岁，他说哎，要退休，我想退保拿钱。那么这个时候的一 个退保基金价值已经达到了206,091美金了，看到吗？
Maamoy kasi guys.
A 加 B 股本 大盘60岁开始打从过去，看到 A 加B，
Ayan, maraming salamat. Basta same lang to guys sa ano din sa kabilang
啊，20万美金了，就等于说已经是原有本金的差不多7倍了。
kwarto. Ayan, i-open muna natin lahat para maalis ang amoy.
OK，国 内是60岁，OK，我们已经是100多块，我们已经是100多万了。
Ayan, thanks for watching everyone.
然后呢，如果60岁出险的话。
Bye!